Arestado ang twenty anyos na lalaki matapos mahulihan ng mga pakete na naglalaman ng umano'y shabu sa ikinasang drug buy bust operation ng mga otoridad sa Barangay Cabatling, Malasiqui, Pangasinan, pasado alas nuwebe ng gabi kagabi. Nasamsam sa sospek ang apat na sachet na naglalaman ng hinihinalang shabu na tumitimbang ng apat na gramo at nagkakahalaga ng mahigit twenty-seven thousand pesos. Ayon sa pulisya, matagal na minanmanan ang aktibidad ng sospek na naging dahilan upang ikasa ang operasyon. Dagdag pa ng pulisya, sinampahan din ang sospek ng kasong karnaping dahil sa pagnanakaw ng motorsiklo sa bayan din ng Malasiqui.
Parati nating uh, sinusubaybayan ito, madalas wala siya dito. Kaya inagilap pa natin, mabuti na lang lumitaw at uh, nag-positive yung uh, confidential informant natin na nandito yon sa area. Kaya agad-agad nag-conduct tayo ng uh, operation. Nakakuha siya ng, kwan, ng uh, motor at uh, inamin naman niya during uh, interview na talaga siya yung kumuha.
Pero yung motor, sir, nakita sa
Yung motor na naitibre sa atin, nandun na sa La Union.
La Union, sir.
Oo.
Binenta raw po ito.
Oo, parang ganun lang nangyari.
Nasa kustodiya ngayon ng Malasiqui Police Station ng sospek na tumanggi ng magbigay ng pahayag. Mahaharap ang sospek sa patong-patong na reklamo.
Carnapping, uh, meron ding theft. Bale, dalawang kaso yung na-file namin nung uh, uh, Lunes. Then ngayon, nahuli natin kagabi. Papile naman natin yung uh, violation ng Section five and Section eleven ng uh, Republic Act nine one six five. Paalala lang sa ating uh, publiko na iwasan natin yung mga masasamang gawain gaya ng pagbebenta at paggamit ng uh, illegal na droga. At the same time, yung pagnanakaw na rin ng hindi sa atin.
Lester Narag, Balitang Solid North.